Magandang hapon sa ating mga ka-idol, mga ka-lods. So ito na naman po si Boy Gala Juan. So pumunta ako dito sa kaibigan ko dahil naalala ko may alaga ang kaibigan ko ng mga aso. So ang aso dito ay nasa walo yata mga ka-idol pagkakaalam ko. So dahil uh, uh, napunta ako dito, so ang ginawa ko, nangungulikta ako dito sa sa kantin. So awa ng Diyos, so meron naman ako nakakolekta. So ayun, para pagkain ng aso. So ito na mga ka-idol, so so la, uh, ito hindi ko ginagawa, talagang ginagawa ko na talaga nung nung taon-taon dahil bihira lang din ako puma, pumunta dito kay Miggy. So ito, kaya ito yung nakolekta ko ng pagkain ng aso. So papakainin natin mga ka-idol. Tara, samahan niyo ako. Sabihin mo pag three minutes ha.
Wow.
Yeah. Ito mga ka-idol. Sige. Dahil ako may alaga naman ng aso sa bahay, so ito malasakit na lang dito sa mga. So shout out pala dyan sa lahat ng mga dog lover dyan at sa mga cat lover mga ka-idol. Ayaw niya. Ayaw niya ka-idol. Sige. Diyan ka lang ha. Adis. Tanggal. Okay, go. So yun lang mga ka-idol. Thanks for watching and God bless po ha. So pa-click and share na lang sa bagong update ng video. Thank you. Okay.